House tour po sa our new house. Ito po ang sala namin. Projected sala. Yan po. Ito ang extra extra guest room. Dito po guest room namin. Yan ang guest room. It's another one room downstairs. Then, paakyat po ako sa second floor. Ito po ang stairs papunta sa bahay ni Papito. Ito po. Ito po ang bahay ni Papito. Dito po ang CR namin. Magandang CR. May shower. At basta maganda yan. Ito po ang isang room sa taas. Guest room din po to. Room number 2 and number 4. Room number 4. Yan po. Then, may lagusan po. Ito po ang master bedroom. Lalagyan po dito ng pintuan. Yan, pintuan po dyan. Para magiging tatlong kwarto sa taas. Ito po ang aming master bedroom. Yan na po. Yan ang cabinet namin. Okay. Ito po ang view ng community namin sa Camella. Yan. Tapos ang extra garden namin. Yan po si Mamita. Yan ang extra garden space namin. Tapos dito naman ang roadside view ng bahay ni Papito. Then, buksan ko yung cabinet po. Yan. Yan ang cabinet namin. Lalagyan namin ng damit ngayon.
Yan ang lalagyan namin na ngayon ng damit. Dahil nilinis na ito ni Mamita ang aming cabinet. Okay. Baba na po ako. Again, room number 1, bedroom. Room number 2, guest room, extension. And room number 3, another guest room. Then, CR. Isa lang po ang CR dito sa taas. Walang attached bathroom sa master bedroom. Unlike doon po sa Alteza. Then, baba na po si Papito ngayon. Going down. Ito na po. Bumaba na po ako. Medyo mahirap bumaba ah. Medyo steep po to. Yan. So, ito na ang sala namin ulit. Yan. Yan. Sala namin. Ito ang kitchen namin. May nook din po kami dito. Ito po yung nook. Nook, lalagyan namin yun ng mga upuan. Ito ang aming cabinet. And this will be our outside kitchen. Ayan po. Yan. Ayan po, ayan po. Outside kitchen namin. Ayan po ang kabuuan ng bahay. Ayan po, extra lot. Yan. Yun si Mamita nag-gardening na po. Tapos ito yung aming receiving area. Receiving area. Yan. Aming gate. Ito na po. Gate. Okay. Bye for now. Sa bahay ni Kuya Papito.